Hey. Meron na siyang constant ha. Ayan, doon niyo sa bahay niyo to. Patola at sya kukumbir. Then lagay niyo na yung isda. Lagay niyo na yung tuna fish. Kailangan <laughs> ka Pag natikman niyo to, makakakalimutan niyo yung pangalan niyo. Ayan. Hola. Yes. I like that. Patola upo. Ayan. Okay, nito na to guys. Nito na yan. Okay. Palaki na, pakalaki na nila, no? Isa lang niluto ko kasi hindi na malayo na yung Hey.